Ngayong Biyernes,
After Luna, do I have to deal with Sky too?
Pwede bang huwag mo na dagdagan problema natin, please? Luna's death is still haunting us, you know?
walang matatahimik.
Luna.
Ako po si Sky.
Dahil lahat ng may lihim,
Sky, mag-ingat ka talaga mabuti.
bubulabugin ng sariling konsyensya.
Wala naman kami ginawang masama.
Okay, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos. Maraming salamat!
Walang masama. Last time na sinabi mo yan, yung Luna ang nakita ko doon sa kwarto mo. Paalala ko lang sa'yo, Gino. Mabuti at nalusutan natin yung nangyari kay Luna noon.
Malalaman na kaya kung sino talaga ang pumatay kay Luna? Gayunpaman, nasa bahay ni na Governor Acosta si Sky upang mangfish ng iba pang impormasyon galing kay Gino. May kinalaman kaya si Gino sa pagkamatay ni Luna o di kaya si Governor Acosta? Marami din ang nagsasabi na baka daw may kinalaman si Gino sa totoong pagkamatay ni Luna. Sa kabilang dako naman, baka may kinalaman din ang ina ni Gino sa totoong pagkamatay sa kambal ni Sky. O baka naman si Gino talaga ang pumatay kay Luna. O di kaya itinago lang nila ang buong katotohanan upang hindi magkakagulo ang buhay ni Gino. Kaya samahan niyo akong panoorin ang episode twenty upang malaman natin ang susunod na mangyari sa Senior High. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos. Maraming salamat!
Senior High.